Hello mga kajang, good morning, have a nice day, welcome to my channel. Kaya mga kajang, mag-iikot sana tayo. Kaso ito, napakalakas ng ulan. Eh, hindi tayo makaikot. Ah, kasi bagyong Opong. Nandito na, yan. Malakas ang ulan, mga kajang. Grabe. Paano tayo makaikot niyan? Natutulog ang mga suki natin. Malamig ang panahon. <laughs> Tingnan natin mamaya pag tumila siya. Magano tayo, mag ikot tayo. Pero pag uh, ganyan ang ganyan kalakas ang ulan, hindi tayo makaikot mga kadyang. Kasi tulog yung mga suki natin, walang lalabas kasi sobrang lakas ng ulan. Yan. So parang shower na oh, yung kapitbahay ko, yung bahay oh. <laughs> Ang lakas ng tubig na lumalabas sa ano, drainage. Yan. Kaya mga kadyang, ganun kalakas ang ulan dito sa amin. Yan. Ingat-ingat lang dyan, mga kadyang, kasi sa mga malapit sa ilog, yan, malapit sa mga ano, tawag saan, dagat, yan, mga ano, yung hangin, malakas ang hangin. Yan. Grabe, ulan natin ngayon, oh. Kahapon pa yan, malakas ang ulan. Bahang-baha. Yan. Ayan, palang-pala na si Tura-Tura natin, oh. Lamig na lamig na. Sobrang lakas ng ulan. <laughs> Ano, si Kia, oh. Basang-basa na. Mga kadyang, wala. Hindi tayo makaikot. Pasensya na mga suki dyan. At sobrang lakas ng ulan. Hindi tayo makaikot. Kaya may bagyo tayo. Kaya stay put lang tayo dito sa bahay. <laughs> Stay put lang. Oh, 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 wala si si Wako. Ano Wako? Wako, saan ka na? Oh, si Wako. Oh. Tumatahol. Kala niya may tao. <laughs> Ayan mga ka-junk. Grabe, oh, ayan, oh. Shower, oh. Oh, lakas ng ulan. Ayan, oh. Ano ng ano natin, kaulapan. Ayan. Maulap. Ayan, makul makulimlim, punong-puno ang ano, ang uh, ano niya, yung kalangitan. Ayan. Ayan mga ka-junk, oh. Oh. Lakas ng buhos ng ulan. Ay, shower na dito sa amin, shower na. Ah. Yan, hindi tayo makalabas. Iikot sana tayo. Hindi tayo makaikot. Ayan. Dahil lakas ng ulan. Ayan na, pwede ka nang sumaho dito. Wala ka na problema sa tubig, mga kadyang. Marami tayong tubig. <laughs> Ayan, yung kalangitan natin. Oh. Oh. Punong-puno ng kaulapan. Ayan, sige. Ano yan yung ano ng bagyo. Buntot ng bagyo. Ayan. Lakas talaga. Ayan. Mga kadyang. Hanggang dito na lang tayo. Stay put na lang tayo sa bahay. Dito na lang tayo mag-vlog. <laughs> Wala tayong vlog. Ito yung vlog natin. <laughs> Pasensya na mga kadyang. Hindi tayo makaikot. Malakas ang ulan. Kulimlim, grabe oh. Dilim mga kadyang. Ayan. Marami na nag-aantay ng mga suki natin. Eh, paano tayo makaikot? Eh, panay ulan. Malakas ang ulan. Kaya pasensya na dyan mga suki muna. Antay-antay nyo lang ako pag uh, gumanda panahon, mag-iikot ako. Eh, ipon-ipon lang dyan pag may time para marami tayong mabintang ano dyan, kalakal. <laughs> Kaya lang mga suki.
Uh, shout out dyan sa mga team ko dyan. Team Pasaway. Ayan. Uh, mga lahat ng team dyan. Ayan. Mega love, mega love shout out. Team uh, Classmates, Team Mother Earth, uh, Team Mayora, Team um, T J Kulit, ayan, Team Bingo Warrior, Team Bicol. Uh, lahat ng mga team dyan, hindi ko na kayo maisa-isa dyan. Uh, mega mega love shout out. Uh, ingat-ingat at meron tayo, masama panahon. <laughs> May bagyo tayo. Ayan, dito sa amin, yan. Malakas ang ulan. Yan, hindi na ako makalabas kasi ala, tulog yung mga ano natin, suki. <laughs> Walang lalabas ngayon kasi maulan. Ayan. Ayan mga kadyang. Oh. Ayan, tumila-tila ng konti. Oh. Pero makulimlim pa rin. Sobrang kulimlim ng kalangitan. Ayan. Ayan yung ano namin, street namin. Yan, basang-basa. Ayan. Wala, ayan na. Wala, mga kadyang. Ang ating sidecar. Tora-tora, lamig na lamig. Ayan, Kia.
Ayan, dito muna tayo mga likot sa loob ng bahay. <laughs> Malamig ang panahon. Dito muna tayo mga likot. <laughs> Ay, nako mga kadyang. Ayan. Buhay Pinoy. <laughs> Parang live. Palagi naka-live. <laughs> Araw-araw naka-live. Kaya mga kadyang, ganyan ang buhay natin. Ayan. Kaya, ayan. Walang gala muna. Tigil gala. Dito muna tayo sa bahay. Stay put muna tayo. Ayan. <laughs> Tigil gala muna. Ayan. Malamig ang panahon. Aking irog. <laughs> Malamig ang panahon. Wala muna lalabas. Dito muna tayo sa loob para ma mainit ang ano natin, katawan. Dito muna tayo sa loob, mga likot. <laughs> Mga likot ng kalakal. <laughs> Yan mga kadyang. Yan, medyo tumila-tila lang mga kadyang. Tumila-tila siya pero sabi ko nga, punong-puno ng kaulapan. Yan. Kaya maghapon na naman tong ano, ulan. Walang tigil ang ulan. Basang-basa sa ulan. <laughs> Basang-basa sa ulan.
Wala, nandiyan na naman. Oh. Lakas na naman siya. Ayan mga ka-junk. Malakas na naman. Hmm. Kaya hindi ko pa nga napuputulan yung mga kahoy ko dito. Puputulan ko yan mga ka-junk. Magpupruning ako dyan kasi sobrang madambong na yung ano ko, mga puno ko dito. Yan. Magbabawas na naman tayo ng sanga. Ayan, yung avocado ko, sobrang taba oh. Uh, pino, pinopruning ko yan mga ka-junk, pero ang bilis, ang bilis niya tumaba. Ang bilis niya dumambong. Ayan. Ang lalaki ng dahon. Pero ano yan mga ka-junk, bumubunga na yan, nakakakuha na, nakaka-harvest na tayo dyan. Oh, dati hindi yan, dati hindi na mumunga yan. Nung una, bumubulaklak lang siya pero hindi siya nabubuhan ng ano, ng bunga. Ngayon, ano, nakakabuo na siya ng bunga, kaya nakaka-harvest na tayo dyan. Nakakuha na tayo ng avocado. <laughs> Mga kadyang, lumakas na naman ang ulan. Oo nga. <laughs> May bagyo. Yan, shower. Shower ng mga bahay natin. <laughs> Hindi na tayo maligo dito mga ka-junk, oh. Ayan, sarap na maligo sa ulan.
Yung tricycle, oh. Bumalik. Mamasada rin yun. Malakas ang ulan. Yan, humina ang ulan mga ka-junk. Humina. Tumila-tila siya. Uy, lumiwanag. Yan, medyo lumiwanag mga ka-junk. Yan, tumila na siya. Ayan, pabugso-bugso yung ulan. Ayan, lumiwanag siya mga kaunti. Tapos maya-maya, didilim na naman siya. Uulan na naman. Yan, ganyan yung panahon natin dito mga ka-junk. Ayan, humina na ulan mga ka-junk. Patila na siya. Ayan, maliwanag na. Pero maya-maya niyan, uh, ano, kasi makapal pa ang ulap mga ka-junk. Didilim na naman yan. Ulan na naman. Yan.
Ayan. Kaya mga kadyang, yung mga binabalatan natin yung mga scrap na wire. Ayan. Kaya mga kadyang, hindi pa tayo tapos mga kadyang. Meron pa tayong natitira dyan sa, ano, sa sako. Ayan. Yung mga natira natin itong washing, bibenta pa natin yan, mga buo pa yan. Yung mga, ano yan, mga baklasin pa yung iba. Kasi nakatapos lang natin magpa-deliver kahapon. Kaya wala pa tayong, ano ngayon, wala pa tayong ipon. Mag, mag-iikot pa tayo para makakapag-ipon na naman ng ano, kalakal. Ayan, yung mga binabaklas natin, mga electric fan, mga, yung mga scrap na wire. Ayan. Ito yung mga bagong nagbenta sa atin ngayon. Ayan. Yung mga ano natin dito, mga kapitbahay natin. Ayan. Mga bote, yan, mga yan. Ayan. Wala pa, wala pa tayong ipon mga kadyang. Hindi tayo makaikot kasi panay ang ulan. Ayan. Sana tumila na para mamaya makaikot tayo. Ayan mga kadyang, yung mga bagong ipon natin. Ayan mga kadyang, thank you for watching. Bye-bye. God bless.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.